Arestado ang dalawang suspect sa pagtatago ng mga baril at shabu sa kanilang bahay sa Nueva Ecija. Ang mga suspect dati nang nakulong dahil sa droga. Yan at iba pa sa report ni Reiniel Pawid.
Sa bisa ng isang search warrant, hinalughog ng mga pulis ang bahay na ito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Nang buksan ang storage box, natagpuan nila ang isang baril. Nakumpiska rin ang apat pang baril, isang granada, mga magazine at bala. Bukod sa mga armas, nasabat ang 11 plastic sachet ng shabu na nagkakahalaga ng higit 100,000 piso. Inaresto naman ang dalawang residente ng bahay na napag-alaman na dati na ring naaresto dahil sa droga. Ayon sa mga pulis, nakatanggap sila ng sumbong na nagtatago raw ng mga baril at droga ang dalawang sospek. Naharang ng mga otoridad ang shipment ng mga high-grade marijuana o kush sa Port of Clark sa Pampanga. May timbang ang mga ito na higit 2 kilo at nagkakahalaga ng higit 3 milyong piso. Nabisto ang mga droga sa tulong ng X-ray at K9 unit. Inaalam pa kung kanino galing ang mga kush at kung saan dadalhin ang mga ito. Timbog ang dalawang high-value individual sa buy-bust ng mga pulis sa Makati City. Nakuha sa kanila ang 150 grams ng shabu na may halagang higit 1 milyong piso. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.